Mula Luzon hanggang Mindanao, kilala ang Pilipinas sa mga magagandang tanawin, masasarap na pagkain, at sa mabubuting tao. Pero alam nyo ba na marami pang natatagong hiwaga at yaman ang ating bansang Pilipinas? Ang Pilipinas ay mayaman sa kultura, kasaysayan at likas na yaman, kaya't hindi katakataka na maraming kamanghamanghang nadiskubre sa ating bansa. Narito ang ilan sa mga pinakakakaibang natuklasan sa Pilipinas. Noong taong dalawang libo't pito, isang grupo ng mga arkeologo ang nagtungo sa Callao Cave sa Cagayan. Hindi nila alam, may mabubungkal silang isang bagay na magpapabago sa kasaysayan ng Pilipinas. Isang fossilized na buto ng paa ang natagpuan nila, at sa kanilang pagsusuri, natuklasan nilang ito ay labi ng isang sinaunang tao na nabuhay mahigit animnapu't pitong libong taon na ang nakalilipas. Tinawag itong Homo luzonensis. Mas matanda pa ito kaysa sa Tabon Man ng Palawan, na dating kinikilalang pinakamatandang tao sa Pilipinas. Ang pagkakatuklas na ito ay nagpapatunay na mayroon ng mga tao sa Pilipinas na mas maaga pa kaysa sa inaakala natin. Paano kaya namuhay ang mga Homo luzonensis? Ano kaya ang kanilang itsura at kultura? Marami pang tanong ang kailangang masagot, at patuloy pa rin ang pag-aaral ng mga eksperto sa Callao Man. Isa lang ito sa mga patunay na ang Pilipinas ay mayaman sa kasaysayan at kultura. Sino nga ba ang mag-aakala na sa isang kuweba sa Hilagang Luzon, matatagpuan ang labi ng ating posibleng mga ninuno? Kilala ang Palawan sa kanyang malinaw na tubig at mga magagandang beaches. Ngunit alam niyo ba na dito rin natagpuan ang pinakamalaking perlas sa buong mundo? Noong dalawang libo't anim, isang mangingisda ang nakabingwit ng isang higanteng kabibe sa karagatan ng Palawan. Nang buksan niya ito, laking gulat niya nang makita ang isang napakalaking perlas sa loob. May timbang itong tatlumpu't apat na kilograms at may sukat na animnapu't isang sentimetro ang haba. Tinawag itong Pearl of Puerto Princesa. Mas malaki pa ito kaysa sa sikat na Pearl of Laozu, na dating hawak ang titulo bilang pinakamalaking perlas sa mundo. Ang higanteng perlas na ito ay isa lamang sa mga patunay na ang ating karagatan ay puno ng kayamanan. Ngunit dapat nating tandaan na protektahan ang ating karagatan at ang mga likas na yaman nito. Taong dalawang libo't labing isa, isang malaking balita ang umugong hindi lang sa Pilipinas, kundi sa buong mundo. Isang higanteng buwaya ang nahuli sa Bunawan, Agusan del Sur. Pinangalanan siyang Lolong. May habang anim na punto labing Pitong metro at bigat na mahigit isang tonelada, kinilala si Lolong ng Guinness World Records bilang pinakamalaking buwaya sa bihag. Maraming tao ang dumayo sa Bunawan para masilayan ang laki at bangis ni Lolong. Naging simbolo siya ng yaman ng biodiversity ng Pilipinas. Sa kasamaang palad, pumanaw si Lolong noong dalawang libo't labing tatlo. Ngunit ang kanyang alaala ay patuloy na nabubuhay sa mga puso ng mga Pilipino. Nakapreserve na ngayon si Lolong at makikita sa isang museo sa Bunawan. Chapter four. Ang Hanging Coffins ng Sagada, Tradisyon mula sa mga ninuno. Sa mataas na bulubundukin ng Cordillera, may isang bayan na kilala sa kakaiba at nakakabilib na tradisyon. Sa Sagada, Mountain Province, ang mga kabaong ay hindi inililibing sa lupa. Sa halip, isinasabit ang mga ito sa gilid ng bangin. Ayon sa mga matatanda, ang tradisyong ito ay ginagawa ng mga ninuno nila daan-daang taon na ang nakalilipas. Naniniwala silang mas mapapalapit ang mga yumao sa langit kung ang kanilang mga kabaong ay nakasabit sa mataas na lugar. Bago ilagay sa kabaong, ang bangkay ay pinapausukan at binabalutan ng mga dahon upang mas mabilis itong matuyo. Ang mga kabaong naman ay mas maliit kaysa sa normal na kabaong dahil pinaniniwalaan na dapat na nakabaluktot ang posisyon ng bangkay na sumisimbolo sa pagbabalik sa sinapupunan ng ina. Ang hanging coffins ng Sagada ay isa lamang sa mga patunay ng mayamang kultura at tradisyon ng mga katutubo sa Pilipinas. Isa rin itong paalala na dapat nating igalang at pahalagahan ang paniniwala ng iba. Chapter five. Tarsier, ang malaking mata ng Pilipinas. Sa mga kagubatan ng Bohol, Leyte, Samar at Mindanao, may nakatagong isang maliit na nilalang na may malalaking mata. Ito ang tarsier, isa sa pinakamaliit na primate sa buong mundo. May sukat lamang na apat hanggang anim na pulgada ang tarsier, halos kasing laki ng kamao ng tao. Ngunit huwag mong maliitin ang kanilang laki dahil ang mga mata nila ay mas malaki pa kaysa sa kanilang utak. Dahil sa malalaking mata, nakakakita ang tarsier kahit gabi. Nocturnal sila, ibig sabihin, mas aktibo sila sa gabi kaysa sa araw. Kumakain sila ng mga insekto at maliliit na hayop. Ang tarsier ay isa sa mga endangered species sa Pilipinas. Kaya naman, dapat nating protektahan ang kanilang tirahan at iwasan silang hulihin. Chapter six. Balut ang itlog na may sisiw. Sa maraming bansa, ang balut ay itinuturing na kakaiba at nakakadiring pagkain. Ngunit dito sa Pilipinas, ang balut ay isang sikat na street food. Ang balut ay isang nilagang itlog ng pato na may bahagyang buo ng sisiw sa loob. Karaniwan itong kinakain na may asin at suka. Bagamat hindi pangkaraniwan sa ibang bansa, ang balut ay tinuturing na pampalakas at masarap ng maraming Pilipino. Mayaman ito sa protina at iba pang nutrients. Kung bibisita ka sa Pilipinas, huwag mong kalimutang tikman ang balut. Isa ito sa mga kakaibang pagkain na siguradong magpapatunay na ang Pilipinas ay puno ng sorpresa.
Sa gitna ng isla ng Bohol, mayroong mahigit isang libo at dalawang daang burol na tila ba mga higanteng chocolate kisses na nakakalat sa malawak na lupain. Ito ang Chocolate Hills, isa sa pinakasikat at kakaibang tanawin sa Pilipinas. Tuwing tag-init, nagiging kulay tsokolate ang mga burol dahil natutuyo ang mga damo sa ilalim ng iinit ng araw. Ngunit kapag tag-ulan naman, nagiging luntian ang mga ito. Hanggang ngayon, misteryo pa rin sa mga eksperto kung paano nabuo ang Chocolate Hills. May mga teorya na ito ay nabuo dahil sa pagputok ng bulkan o dahil sa pagguho ng lupa. Ngunit kahit ano pa man ang pinagmulan ng Chocolate Hills, isa lang ang sigurado, isa itong patunay na ang kalikasan ay puno ng hiwaga at kagandahan. Chapter eight, Banaue Rice Terraces, Hagdan-Hagdang Yaman ng mga Ifugao. Sa lalawigan ng Ifugao, mayroong isang tanawin na nagpapakita ng galing at sipag ng mga Pilipino. Ito ang Banaue Rice Terraces, isang hagdan-hagdang palayan na ginawa ng mga Ifugao mahigit dalawang libong taon na ang nakalilipas. Gamit lamang ang kanilang mga kamay at mga simpleng kagamitan, hinubog ng mga Ifugao ang gilid ng bundok at ginawa itong mga palayan. Ang Banaue Rice Terraces ay tinatawag ding ikawalong wonder ng mundo dahil sa kagandahan at kahalagahan nito. Hanggang ngayon, ang Banaue Rice Terraces ay ginagamit pa rin ng mga Ifugao sa pagtatanim ng palay. Isa itong patunay na ang mga sinaunang Pilipino ay mayroon ng mataas na antas ng kaalaman sa agrikultura. Ang Banaue Rice Terraces ay hindi lamang isang tanawin. Ito ay isang simbolo ng kultura, kasaysayan, at pamana ng mga Pilipino. Chapter nine, Enchanted River, Hiwaga sa Ilalim ng Tubig. Sa isla ng Mindanao, mayroong isang ilog na kilala sa sobrang linaw at asul na tubig. Ito ang Enchanted River, na matatagpuan sa Hinatuan, Surigao del Sur. Ayon sa alamat, ang ilog na ito ay binabantayan ng mga engkanto o lamang lupa. Kaya naman, ipinagbabawal ang paglangoy sa ilang bahagi ng ilog, lalo na sa pinakamalalim na parte nito. Hanggang ngayon, wala pang nakakaalam kung gaano kalalim ang Enchanted River. May mga kwento na may mga diver na sumubok ng sumisid sa ilalim ng ilog, ngunit bigla na lamang daw lumalalim ang tubig. Misteryoso man o hindi, isa lang ang sigurado, ang Enchanted River ay isa sa mga pinakanakakabighaning tanawin sa Pilipinas. Chapter ten, Mount Hamiguitan, Tahanan ng mga Dwarf Trees. Sa Davao Oriental, mayroong isang bundok na tahanan ng kakaibang kagubatan. Ito ang Mount Hamiguitan, na kilala sa kanyang Pygmy Forest o gubat ng mamaliliit na puno. Sa Pygmy Forest, ang mga puno ay hindi lumalaki ng higit sa limang talampakan. Ito ay dahil sa kakaibang uri ng lupa at klima sa lugar na ito. Ang Mount Hamiguitan ay isang UNESCO World Heritage Site dahil sa kanyang biodiversity. Ito ay tahanan ng maraming endangered species, kabilang ang Philippine Eagle at ang Philippine Tarsier.
Ang Pygmy Forest ng Mount Hamiguitan ay isang patunay na ang Pilipinas ay puno ng mga kakaiba at kamangha-manghang likas na yaman. Mula sa mga sinaunang labi ng tao hanggang sa misteryosong kalikasan at kakaibang hayop, ang Pilipinas ay may napakaraming natatanging bagay na hindi matatagpuan sa ibang bahagi ng mundo. Ang mga nadiskubreng ito ay patunay ng mayamang kasaysayan, kultura, at biodiversity ng ating bansa. Hanggang sa muli, mga kakamalayan, patuloy nating tuklasin at alagaan ang mga hiwaga at yaman ng Pilipinas.